Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po? Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook sa atin ng reading. Checking energies po tayo. Pasensya na po kayo. Medyo nadidelay yung upload natin. Gawa ng dami po talaga natin ginagawa. Okay. Maram-, maraming salamat po sa pag-unawa ninyo. Sa mga nagme-message po sa akin, huwag po kayo mag-alala kahit hindi po kayo mag-message. Unawain nyo po, baka po busy talaga ako. Okay, uh, The Temperance. Marami siyang iniisip, balak gawin. Uh, meron siyang, meron siyang, I think yung person mo, um, nagmamanifest din, ano. Wala man sigurong masama kung magdasal. Wala rin naman sigurong masama na humiling. Kaya kayo, uh, lubos-lubusin ninyo kung nagdadasal kayo, ano? Lahat talaga ay sabihin nyo na. Siya dapat yung sinasabihan natin kung ano dapat, diba? So, King of Pentacles, meron tayong, uh, Four of Cups. Naka-reverse si ano. Oh, parang meron siya ditong, um, gustong bilhin na nauuwi sa kanyang, um, siguro meron siyang gustong bilhin na isang bagay, isang gamit. Nagmamadali siya, nai-excite. So, ang nangyayari, napipikon siya sa sarili niyang pag-iisip. Meron kasi mga person na ganun or tao na kung meron silang gustong bilhin tapos hindi pa nila kaya, nagdadalawang isip sila. 'Di ba? Parang naiinis siya, ganun. Okay? Parang naiinis lang naman. Pero hindi siya totally na, ano, The Magician. Ayan, oh. Minsan, parang naboboarding tong tao na ito. Siguro the best way is maglab-, lumabas-labas kayo. Um, or kaysa naman lagi mo siyang kausap, uh, magkape kayo, uh, mag-unwind-unwind. Pero wag naman totally yung maggasto kayo na walang kaano-anuhan, 'di ba? So, mag-ipon. Meron siyang pinag-iipunan in fairness. Meron siyang gustong gawin. Okay? Parang pinaplano. Okay? Parang ganon. So, kaya nai-excite siya. Maari din yung energy ninyo, malayo kayong dalawa. Okay? So, dahil sa kakapag-usap ninyo everyday, naiinis siya kasi hindi kayo magkasama. Yung mga ganon. Okay? So, Ace of Pentacles. Okay. So, Ace of Pentacles, meron tayong, meron tayo ditong nakikita na parang, um, wow.
Sa tingin ko, hindi naman to nawawala yung pagmamahal ng tao na ito sa'yo. Ang gusto niya kasi is kausapin mo siya, pansinin mo siya, may mga ganon. Okay, so tingnan pa natin kung ano to. Ah, meron din tayong parang nakikita na parang bigyan mo pa siya ng chance. Meron kasi mga lalaki na ayaw mag-effort. Totoo po yun. Di ba tumataas yung kilay ninyo? Bakit naman ganon? Pero dapat uh, nag-e-effort yung mga lalaki sa babae, mga ganon. Siguro, nag-effort na siya dati. Siyempre, siguro pagkatagal ng panahon, nawawala rin ng spark. Norm- normal yon. Aminin nyo man o hindi, talaga nangyayari yun, di ba? So, kailangan po talaga malawak ang pag-uunawa nyo dyan sa mga person ninyo. Sana magkaroon ka din daw ng time. Kung hindi po ikaw ang wal, kung hindi pa kung hindi po ikaw ang walang time, mari yung person mo, baka po nawawalan siya ng time sa'yo. Uh, meron siyang pinagtutuunan ng pansin, meron siyang target eh. Maaring any business, trabaho, uh, na-assign siya, any kind. Basta meron po siyang inaayos, okay? Kung nawawalan siya ng oras sa'yo. Um, nasisense ko yung relasyon ninyo talagang ano kayo eh, uh, vocal. Uh, meron, hindi natatapos ang kanyang araw o buong araw niya na hindi siya nagpapaalam sa'yo kung anong ginagawa niya. Okay? But suddenly, may nangyaring changing. So, yun ang nagiging problema ninyo. Parang may biglang nagbago sa person mo. Okay? Parang meron dito. Pero actually, sa tingin ko, parang pinag-iisipan mo siya na merong siyang ginagawa. But, um, parang hindi eh. Dahil nakafocus lang siya dito sa kanyang gustong gawin. Okay? Ah, yun nga. So, maaaring iniisip mo daw na siya ay nagloloko, siya ay hindi na naman seryoso. Yun ang kinatatakutan niya. Baka iniisip mo na meron siyang ginagawa or something, okay? Kasi na, parang nakatingin ka sa past eh. So, dapat kasi i-let go mo na ko yung mga past na yun na hindi na dapat, ano. Okay. So, Three of Cups. Wow. Talagang makakatanggap ka ng regalo, something, or isang blessings. Blessing is coming. Okay. So, tingnan natin sa mga single dyan, yung mga may edad na, kung anong ginagawa. Okay, tingnan natin. Ano yung energy nila, anong expecting nila, yung mga solo dyan. Bigyan nyo po sila ng kanilang mga kasagutan.
Okay, Knight of Cups. Oh, wag ka, mahal ka rin ng tao talaga nito. Oh. Sa mga single niya, ang ganda ng cards ninyo, makakatagpo daw kayo ng, um, or nakatagpo na kayo. Maaring mat- matagal ka naging malungkot tapos may nakilala ka. Goods daw yan kung sino man yung kausap mo. But again, mag-ingat po kayo sa mga hindi nagpapa, uh, video call, hindi nyo nakikita face to face, 'di ba? Mahirap po yun, yung nagbibigay kayo tapos um, ni, ni walang, ni hindi nagbi-video call, ni hindi mo nakikilala. Alam mo yun, mag-ingat po kayo. Siyempre, matalino kayong tao. Okay? Yun lagi nyong iisipin. So, uh, ano naman yung person ninyo na yung mga yumao na wala, nandun na sa heaven, nasa kabilang buhay na. Ano yung energies nila ngayon? Ay, okay. Sa tingin ko may mga malayo-layo nang narating, yung mga matagal-tagal nang nang nawawala. Ayan, Knight of Wands, nakamasid pa rin siya sa'yo. Of course, kahit wala na sila, nandyan pa rin sila para sa atin. So, seven, eh, Seven of Cups and Knight of Wands. Talagang hindi ka niya nakakalimutan. Yan. Mahal na mahal ka niya. At malayo-layo na rin ang linalakbay ng person mo. Kung siya man ito. Okay? So, alam ko masakit sa inyo yung mga ganyan. But, uh, meron kasing nag-request na sana daw kung pwede silipin. Yan. Yan lang magagawa ko para sa inyo, mga mahal ko. Okay? Para naman maging masaya kayo. Huwag niyong gamitin yung cards para maging malungkot kayo. Dapat positive lang kayo. Okay? Anything na lalabas dito ay happy-happy lang kayo dapat. At i-welcome ninyo yung mga positive, uh, lumalabas. Yan. Yung mga outcome, kung ano man, 'di ba? Dapat masaya lang kayo. Anything talaga. Anything. Okay? So, dito naman tayo sa inyo. Ano ba yung uh, energies nyo ngayon, mga mahal ko? Mag-pray po kayo lagi and mag-comment po kayo kapag nalinis ninyo yung kwarto ninyo, C R, sala. Unti-unti nyo po. Halimbawa, bukas day off ninyo, yung kusina naman kayo, whole day po yan, linisin po natin, itapon na po yung mga bulok-bulok na gamit. Kung Kung hindi naman mapakinabangan, itapon na lang. Yung mga sobra-sobrang perfume dyan, lotion sa C R, itapon na. Yung mga sobra-sobrang shampoo, kung hindi kailangan, itapon na po. Dahil nakakabigat po talaga yan. Nakakabigay po siya kung bakit po kayo malungkot. Ang mga gamit, ang mga kalat, ang mga mabahong C R, mabahong bahay, ay nakakabigay po yan ng, ah, hindi magandang enerhiya. Okay? Ah, mag-comment po kayo, anong bansa kayo, anong saan kayo, anong ginawa ninyo. Ngayon po ma'am, nalinis ko po yung sala ko, yung mga ganon, okay? Ah, maging maganda yung connections natin mga mahal ko. Kahit hindi po kayo mag-chat sa akin, yung mga, yung mga alaga ko lang yung mga chinachat ko, okay? Yung mga ano ko, priority ko talaga syempre. Pero kayong mga viewers ko, okay lang naman, priority ko rin naman kayo. Kaya nga ako nag-upload kahit pagod ako, talagang mahal ko kayo kasi gusto ko lagi kayong may makitang video natin. Ah, gusto ko mag-comment kayo kung ano yung ginawa nyo, naligo kayo kahit malamig, yung mga ganun na simpleng bagay, magaganda po yan. At ito pa, kung feeling depressed ka na, kung feeling mo parang down na down ka na, parang kahit ano bang nangyayari sa akin ngayon, parang hindi ko alam, parang gusto kong umiyak. So kumuha ka ng asin. Ang pagpapaligo po ng asin ay hindi po everyday. Himalayan salt mas maganda. Hindi po everyday ang pagpapaligo ng asin ha. Sa tuwing may mga mangyayari lang emotions na hindi po kayo maayos. Uh, sa tingin mo parang ang bigat-bigat ng katawan mo. Okay? So, ang asin ay nakakatulong po yun, nakaka-absorb po ng mga negative. Kapag sumobra naman po tayo, ay matatanggal po pati positive chi natin sa katawan. Okay? Or sa bahay. Okay? So, please, uh, may tamang paggamit po. Okay? Um, basta sundin nyo lang po yun. Magiging maayos po yan. Inshallah. Pero syempre, yung Diyos pa rin tayo. Doon pa rin tayo sa Kanya, 'di ba? Ang mga ganito po ay gabay lang po. Ang mga katulad namin ay gabay po kami. Diyos pa rin po ang maghahatol ng lahat. Okay? Sa mga gusto pong nais tulungan ko, ng mga love spell, money spell, career, sa lahat, ay pwede, pwede po kayo mag-message, sumangguni sa aking messenger. Mag-message lang po kayo, okay? Bibigay ko po yun mamaya, okay? Sa mga gusto mag-increase ng mga kaperahan nila, pwede silang i-bless, sure. Nag-aano rin po ako, nagpupunsoy din po ako ng aura, ng bahay, any kind. Okay? Nagtatawag tayo ng swerte. At sa mga love, kung sa tingin nyo na spelling person ninyo, kung may pagbabago sa tao na yan, ay talagang, talagang kailangan niya ng tulong. So, ma'am, ano po ba yung mga signs ng mga na-spell? Unang-una yung parang nandidiri sa'yo. Pangalawa, yung bang parang tinataguan ka, Laging galit, tapos hindi natutulog, laging gising, balisa, yan, okay? The Empress, okay. Napaka ano mo talaga ngayon, ikaw na. Alam kong pagod ka, alam kong kayod kalabaw ka, kaya naman saludo ako sa'yo. Yan. Saludo ako sa'yo kasi matapang ka. Kahit anong hamon ng buhay, hindi ka nagpapatalo. Kahit anong mangyari sa'yo, hindi ka nagpapatalo. Okay? Kaya nga nandyan ka eh. Kasi kahit anong nangyari sa'yo sa past mo, sinasabi mo pa rin na kaya ko to. Diba? Napakatapang mo, oh. Ang dami mo pinagdaanan. Ikaw siguro breadwinner ka siguro. Kung hindi ka man breadwinner, ikaw yung taong sobra-sobra yung, yung kabaitan na kung, kung, kung may narinig kang something tulong or kailangan ng tulong, talagang tumutulong ka. Okay? Ang galing, talagang tumutulong ka. Ah, the High Priestess, Nine of Wands, Six of Cups. Oh, Six of Cups. All over Queen of Cups, mashallah. Okay, someone na may magbibigay sa'yo na magpapasaya ng puso mo. Possible po na, uh, possible na someone na matagal mo nang inaantay. Okay, maring uh, meron isang taong nagpapasaya sa'yo. O, kilala mo yun at kung sino yun. Okay, basta meron po. Ah, huwag ka mawalan ng pag-asa, ng love. Yung love niya kasi nandyan pa rin sa'yo. Mahal ka niya pa rin. Okay, i-let go na yung mga past na hindi maganda daw. Okay, i-let go mo na. Huwag ka na mag-stay dyan. Kaya nga past, di ba? So, mag, mag-focus kayo sa presence ngayon. Mag-focus po kayo sa lahat ng uh, pwedeng, pwede nyong gawin sa ngayon. Mag-focus kayo sa kanya. Okay? Yung present nyo ngayon. Naintindihan? Okay? So, please, meron iba sa inyo dito, uh, nagpatawad kayo pero fake naman pagpapatawad ninyo. Hindi po pwede yon. Kapag magpatawad tayo sa tao, ay dapat totoo. Okay? So, meron dito parang pabalik-balik siya sa past niya. Naintindihan? Okay, so, ano yung expecting natin to? Pero maganda oh, more blessing sa inyo ha. May taong ex-, uh, unexpected, okay? Uh, may tao akong nakikita dito na parang uh, hindi ko alam kung basta magpaparamdam siya sa'yo, okay? May taong magpaparamdam sa'yo. Positive naman to, good news. Okay. Um, Iwasan ninyo yung pag-aaway, matulis na salita kung, kung magpaparamdaman yung person na yan. Pero I think may gusto rin magparamdam sa'yo pero napipigilan. Okay, oh, sorry ha sa mga na-spell, nandito kayo, lumabas kayo. So, maaaring na-spell yung person mo, may umaharang, may umaano, okay? Um, meron taong naiinggit sa'yo. Hindi ko alam kung sino ito pero parang malapit ito. Maaaring kamag-anak, trabaho, okay? Or kung sino ito. Parang meron eh. Okay. Oh, wow. Meron daw kayong travel. Maring this week na ito, good news, meron kayong makukuha. Okay? Isang malaking kaligayahan ang mangyayari sa inyo expecting. Ang ganda talaga ng cards ninyo. Totoo lang. Ganito yung mga dapat magandang binabasa eh. Diba? Ito po ang aking Facebook account. Um, wag po kayo mag-message dito. Hanggang ngayon meron pa rin nagme-message. Hindi ko po alam bakit nagme-message kayo dito sa aking number. Kaya naman linagay dyan para, uh, legitimacy na Facebook ko talaga yan. Sa Messenger po kayo mag-message. Dito sa Facebook na ito. June four, ay, February four, nine hundred seventy-one. Okay? So, ito po yung cover. June four, five hundred eleven. Okay? Yan po ang aking Facebook account. Naintindihan? eleven K na po yan. So, hindi ko alam kung bakit meron pa rin na hindi makaintindi. Meron po akong dalawang Facebook pero hindi ko po ginagamit. So, ang ibig ko sabihin, dito po kayo mag-message sa Facebook na ito. Sa page po, hindi po ako nandoon. Nandito po ako. Nakakalungkot kasi ang tagal ko na nasa YouTube, meron pa rin na nagme-message na hindi nila naiintindihan bakit. Hindi nila makuha na ito talaga ang aking ginagamit. Etong Facebook na ito. Tagalog naman ang gamit ko. Hindi ko alam ba- bakit may nagme-message pa rin doon sa dalawa kong account. Sa page ko, nagno- nagno-notify po kasi sa akin. Okay? Even sa number, kung pwede ko lang ipakita dito, pero syempre makikita nyo yung number. Privacy po yun ng kliyente ko. Ayoko naman po ng ganun. Okay? Kahit sa number, marami pa rin. Kahit sinabi ko na huwag kayong mag-text, huwag kayong tumawag, still pa rin. Yan, Pilipino. <laughs> Okay. So, ano tayo, ano? Ah, magbasa tayo ng mga nagpapasalamat. Ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagawa mo rin sa akin. I'm proud po talaga ako na isa ako sa mga taong natulungan mo. I love you, ma'am. Naging masaya po ang buhay ko ngayon. Ang ingay mo. Ang kong ko.
Ne? Paris! Okay? Naging masaya po ang buhay ko ngayon simula na pong lumapit po ako sa inyo. Worth it po talaga ang saya ng puso ko, ma'am. I love you, ma'am. Hindi po kita makakalimutan. Sana po makabawi din po ako sa lahat ng naitulong mo sa akin. Ang dami ko na pong napuntahan pero parang malungkot nga po. Pero uh, nag- nakita ko po ang tunay na kaligayahan dyan na sa tulong mo, ma'am. I love you, ma'am. Uh, maraming salamat sa pagtitiyag, pagtitiyaga mo sa akin. Okay. So, syempre, ang aim po natin doon is makatulong. Kaya, masaya ko ng lahat ng lumalapit sa atin ay mas marami ang natutulungan natin. Okay? But, again, tao pa rin ako. Hindi po ako Diyos. Uh, ninety-nine pa rin, ninety point nine nine, ninety-five point, et cetera. Ganon. So, ibig sabihin, hindi tayo one hundred percent. So, tao pa rin ako, hindi pa rin ako Diyos. So, disclaimer lang, okay? Reminding din sa mga iba, kung talaga yung, alam mo, alam niyo mga mahal ko, yung gustong-gusto ko talagang tulungan, yung talagang bilib sila sa sarili nila na makukuha ko yung asawa ko, makukuha ko yung mahal ko, mababawi ko. Ang sarap na tulungan ng mga gano'n. Yung mga fighters sila. Oo. Kasi kung mahina, syempre, kung paano kita matutulungan kung mahina ka din, di ba? Gusto ko yung ganun eh, yung fighting spirit nilang lakas. Pero hindi yung parang maldita, yung matapang na ano, hindi yun, hindi natin kailangan yun. Kailangan natin is talagang yung pang buo yung pagmamahal mo sa tao na yan. Okay? So, syempre yung kay Lord, kay God, kung sino man ang Diyos ninyo, dapat hindi kayo makakalimot. Every day. Kapag nagising ka, magdasal ka, Lord, maraming salamat po kasi exist pa ako dito. Lord, maraming salamat po sa daming blessings na binibigay mo po sa akin. Diba, unang-una na, nandito pa ako sa mundong ito. Diba, isang malaking blessings na po yun, mga mahal ko. Lagi po kayong magpasalamat sa Diyos. Hindi yung nagpapasalamat lang kayo na sa tuwing may blessings. Hindi yung nagpapasalamat lang kayo. Ay, hindi yung naka, naalala nyo lang yung Diyos sa tuwing may problema kayo. Hindi ganun. Every day, pagkagising ninyo, i-ano nyo yung, yung mataimtim, sabi nga nila, mataimtim yung buong puso mo talaga magpapasalamat sa Kanya. Diba? Everyday po ang pagdasal natin. Okay? So, syempre, kung makinig po kayo sa payo ko, and yun nga, yung kalinisan sa bahay ay dapat, okay? Uh, i-practice ninyo yan, yung mga L E C ninyo, yung mga electric fan, my God, nangigitata na, yung mga stove ninyo, unti-unti ninyo, ma'am, busy po ako, ma'am, kasi pag-uwi ko sa trabaho talagang bagsak ako. Well, hello.
Pagkagising mo, matulog ka. Pagkagising mo, bigyan mo naman ng oras yung bahay mo. Diba? Hindi kasi yan ano eh, hindi kasi yan rason yan. Ang, ang ano talaga, sabi nga nila, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan, diba? Once na mabigat yung kasarili ninyo, ay talagang malas talaga yan. Okay? So, kung gusto nyong swertehin, na maakit ninyo yung swerte, sipagan nyo talaga. Huwag kayong magpatalo sa demon, sa evil. Diba? Okay, sige po mga mahal ko. Ingat po kayo muli po, Miley Tarot. Naway meron naman po kayong natutunan dito. And please, aware lang po kayo ha. Ang bath salt or Himalayan salt ay hindi po siya laging ginagamit para lang sa mga mabibigat yung mga pakiramdam. Okay? Bye-bye po.